Hello mga idol, so nandito naman tayo sa ating tutorial about sa ating mga rouser. So ang nakita ninyo idol, so paano nga ba natin ititest yung mga TPS natin? Yung ibig sabihin ng TPS ay yung throttle position sensor. Yan ang ibig sabihin ng mga TPS natin. So ito is walang TPS yan. So itong stock is may TPS. Ito may TPS din. Yung lagayan ng socket. Yan. Ito yung karamihan natin makikita ng mga TPS, tatlong terminal. Yan. So ito is ano lang, minsan lang makikita ninyo, yung stock is dalawa lang terminal. So dito malalaman natin kung ano ba talaga ang kakaibahan pagtitest itong dalawang socket at saka yung tatlong socket. So dito is isiset lang yung mga tester ninyo sa ohms. Yan, ganyan lang. Simple lang. So ito yung socket sa ano, sa TPS natin. So ilagay lang natin yung positive at saka negative dyan. Ganyan lang. At saka magkuha mo din ng ano, ng magnet katulad nito. Dito ilagay ninyo sa accelerator niya. Ganyan lang yung mga technique. Yan. Dapat mag-reading siya ng almost 5 for something. Yan. Kasi mahirap talaga magte-test ng dalawang socket. So, dahan-dahan lang natin piit. Ganyan. Yan lang. Ganyan lang yung ano. Kasi dalawang socket lang to eh. Yan. Up. Yan. Almost 76. 76. So, kukuha tayo ng reading ng tama. So, wala pa. So, andyan. Parang 3. 3 for something. Ayun. 5 for something. So, ibig sabihin is okay yung TPS natin, yung reading. 5 point something. Yung reading niya. Yan lang. Oh. Ganyan lang magte-test mga idol yung dalawang socket natin sa ating mga ano, sa mga TPS. So, ganyan lang magte-test lang, no? Sa tatlong terminal natin, sa isa, ito. Yan, kakaiba yung i-test natin. Kasi malaki yung range niya o yung reading kaysa sa ano, sa dalawang ano terminal. Yan lang yung ano kakaiba natin.
So, ito is goods na to. Is walang problema. Maraming salamat pala sa mga nag-heart at saka nag-react sa ating mga video. Lalo na yung nag-message sa atin, nanghingi sa atin ng tulong. So, tinulungan natin sila. Hindi ko na kayo maisa-isa mga idol kasi marami kayo at saka wala tayong kasama. So mga idol is sana hindi kayo magsasawa sa mga video na in-upload ko. Palagi kayong magsubaybay. At saka idol, sa mga hindi pa nagpa-follow, i-follow ninyo ako idol. At saka i-share ninyo din sa mga karoser natin na iba. At saka makatulong tayo sa iba, lalo na yung nahirapan. So mga idol is maraming maraming salamat talaga sa lahat talaga nagsuporta sa atin na walang sawa sa panonood sa ating mga video. So maraming salamat talaga mga idol, no. So balik tayo sa ating tutorial. So paano nga ba natin ititest ng tama ang ating mga TPS? So ang nakikita ninyo mga idol is tatlong terminal yan. Dapat pagpihit natin o pag-accelerator natin is aangat yung range natin sa ating mga tester. Yan. Dapat aangat siya, no? Ganyan. So sana makita ninyo ang yung range. Ganyan lang. So ilagay natin yung negative sa gitna. Ganyan. At saka positive dito sa gilid. So nagre-range siya ng 550, 540, ganyan. So i-accelerator natin, ipit natin, umangat siya. Yan, umangat pa, umangat pa, umangat pa ng, oh, nawala, ng 19 or something. Oh, so 19,000. So dandahan natin. Ganyan lang, oh. Dandahan na lang ninyo. Oh. So umaangat siya. So ibig sabihin is gumagana ng tama ang mga TPS natin. Ito yung dapat ganyan yung nyo pagtitest. So sa kabila is iba. Dito ilagay yung negative. Yan. Diyan ilagay ninyo yung negative at saka yung positive is sa gitna. Ganyan lang. Yan, ilagay natin at saka dito. Ilagay natin.
Yan. Wala siyang range. So wala siyang range, no? Oh. So wala siyang range. So ano natin, magre-range yan kapag ipihit ninyo. Yan. Nakita ba ninyo? Oh, yan, di ba? Oh, sana makita ninyo mga idol. Ganyan lang, ipihit natin. Dapat magre-range siya. No? Yan. So, nagre-range siya ng 19,000 above. So, yan. Yan ang pagtitest natin sa mga tatlong terminal. Tatlong terminal yan. Ganyan lang yung pagtitest ninyo sa mga TPS na ninyo para malaman ninyo kung kailangan ba yung palitan o hindi. Sana makatulong tong video na to at subaybayan ninyo sa sunod natin ng mga upload ng mga video. At don't forget to like my video. I-follow ninyo din ako sa mga hindi pa naka-follow, i-follow ninyo ako para naman sa sunod natin na upload ng mga video is malalaman ninyo o meron kayong makakuha na kaalaman about sa ating mga rouser. So yan lang mga idol. So maraming maraming salamat talaga idol sa mga lahat talaga na nakasubaybay sa atin. I-message ninyo ako idol kung meron kayong katanungan sa akin o meron kayong gusto na i-troubleshoot natin sa mga rouser ninyo. So walang problema yan mga idol, is bigyan natin yan ng bigyan natin ng panahon yan. So pasensya din mga idol kung matagal ako mag-reply kasi meron din tayong trabaho na iba. Medyo busy din. Pero ginagawa natin yan ng paraan mga idol para namang maano natin yung mga trouble ninyo. So maraming salamat talaga idol, no? Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli idols. So salamat sa lahat. Thank you for watching.